Kumusta sa'yo? Mukhang exciting tong pag-uusapan natin ngayon. May pinadala kang material, no? Tungkol sa panalangin.
Oo.
Pero parang iba yung approach dito. Hindi lang yung usual na debosyon. Mula nga dito sa sipi ng From Insight to Implementation, Making Prayer Strategic, parang ang gusto nating silipin eh paano ba nagiging estrategiya ang pagdadrasal.
Yun nga.
Isang tool daw para sa kalinawan, breakthrough, pati momentum sa leadership at sa buhay.
Tama. Parang ibang level.
Handa ka na bang tingnan yung panalangin na hindi lang spiritual, kundi tactical?
Sige, simulan natin tong paghimay.
Sige, game. Bale yung pinaka-ideya talaga rito, no, is yung pagbabago ng tingin natin sa prayer.
Okay?
Sabi kasi sa source, hindi lang dapat to parang pribadong ritual o yung paraan lang para mag-retreat ka muna sa mundo.
Pwede raw siyang yung isang strategic lever. Alam mo yon, parang kambyo na nagpapagalaw ng mas malalaking bagay. O kaya parang command center mo mismo.
Command center, wow!
Oo, kung saan ka kumukuha ng direksyon, ng lakas. Binabanggit pa nga na yung mga leader daw na natutunang i-connect talaga yung prayer life nila sa konteksto ng pamumuno nila.
Ah, yung practical application.
Oo, nakakaranas daw sila ng mga resulta na parang ang hirap i-explain using ordinary logic lang. Sinasabi pa nga, ito raw yung strategic edge sa panahon natin ngayon na ang gulo, di ba?
Oo nga, no? Strategic edge. Parang ang laki ng shift niyan sa usual na pagtingin natin. Pero, bago ba talaga tong konsepto na to? O may mga ugat na to sa, alam mo na, sa Biblia, for example?
Meron, meron. May mga binabanggit nga yung source. Tingnan mo daw si Moses doon sa bundok. Nasa Exodus 17 yon.
Ah, yung kamay niya.
Oo, habang nakataas yung kamay niya, nananalangin, nananalo sila Joshua sa baba. Pero pag napagod na siya, bumababa yung kamay.
Natatalo.
Oo, naalala ko yan.
Malinaw na strategic leverage yon, di ba?
Oo.
Tapos si Nehemiah din sa Nehemiah 1. Bago pa siya humarap sa hari para hilingin na i-rebuild yung pader ng Jerusalem.
Nag-pray muna siya.
Hindi lang basta nag-pray, strategic prayer and fasting talaga. Inaalam niya yung will ni Lord, inaamin yung kasalanan ng bayan, tapos humihingi ng pabor. Parang yung prayer niya yung nagsindi sa buong misyon.
Wow.
Pati nga raw si Jesus sa Gethsemane, di ba? Sa Luke 22.42. Yung prayer niya doon parang strategic surrender.
Yung hindi ang kalooban ko.
Oo, kundi ang iyo ang masunod, para lang ma-align yung sarili niya sa mission. So, ang punto ro talaga based dito sa source, yung strategic prayer, hindi siya pamimilit kay Lord.
Ah, okay. Kundi pag-align sa kanyang plano, sa kanyang kalooban. Yun yung key.
Grabe ang powerful ng mga halimbawang yan. Ngayon, ang tanong, paano natin to maisasalin sa ating context? Sa pamilya, sa trabaho, sa komunidad, paano siya nagiging practical?
May mga steps na binibigay dito. Unang-una, yung tinatawag nilang discernment. Parang malalim na pagkilatis muna sa sitwasyon. Yung step 1 nga, diagnose the landscape.
Pagkilatis, okay?
Importante daw na itanong, ano ba talaga yung challenges dito? Ano yung mga pangako ni Lord na pwede nating panghawakan para dito? Halimbawa sa trabaho, di ba? Hindi lang tingnan yung problema sa surface. Ipanalangin na makita mo yung ugat. Pati yung mga, alam mo yun, yung divine insight na wala sa data sheets.
Gets, gets. Ano pa?
Pangalawa, focus. Yung targeted prayer points daw. Hindi lang yung general na, "Lord, bless mo po kami."
<laughs> Oo nga.
Kailangan specific. Kung may conflict sa team, yun mismo ang ipag-pray mo for resolution. Kung may project na stuck, yung breakthrough doon ang hilingin mo. Pangatlo, persistence.
Tiyaga.
Oo, persistent intercession. Gaya ni Daniel, di ba, yung 21 days, kailangan matibay ka, hindi yung susuko agad pag parang walang nangyayari.
Mahirap yun minsan ah.
Totoo. At pang-apat, syempre, faith. Yung faith-filled expectation. Manalangin ka na naniniwala ka talaga sa power at goodness ni Lord.
So parang may structure talaga siya, no? Discernment, focus, persistence, faith. Mas intentional nga.
Eksakto. At hindi lang to para sa'yo lang. Pinapahalagahan din dito yung pag-cultivate ng prayer culture sa isang grupo. Team, organization, ganyan.
Paano yon?
Well, kailangan daw ng leadership modeling. Yung leader, hindi lang siya nag-uutos na, "Uy, mag-pray tayo." Dapat nakikita siya mismo na ginagawa niya yon. Ng organizational rhythms. Ito yung step 2, build rhythms. Isama raw yung prayer sa system sa regular na takbo ng samahan.
Hindi lang pang emergency.
Ah, hindi lang pang emergency. Sa meetings, sa planning stages pa lang. At panghuli, yung pag-equip sa bawat isa. Bigyan daw ng tools or templates yung mga tao para sila rin matutong maging strategic sa personal prayer life nila.
Ah, parang may guide.
Oo, kasi ang goal daw, hindi lang yung maging mas relihiyoso tayo in a formal way, kundi maging mas effective, mas spirit-led sa lahat ng ginagawa natin.
Wow. Ang laking pagbabago nga sa pananaw, no? Mula sa pagiging parang obligasyon lang o last resort, yung prayer nagiging, ano nga ulit yon? Strategic occupation?
Yan nga.
Isang aktibong pakikilahok daw sa plano ng Diyos. Hindi na lang siya bulong, pwedeng maging battle cry or blueprint for influence. Ang lalim.
Tunay nga.
At siguro bilang pangwakas, no, iiwan kita at syempre yung mga nakikinig sa atin ng isang hamon na galing din sa mga prinsipyong ito.
Sige, ano yun?
Sa darating na linggo, pumili ka ng isang desisyon o isang sitwasyon. Pwedeng sa pamilya, sa trabaho, personal. Tapos, imbes na pag-isipan mo lang or planuhin gaya ng dati, subukan mong sadyang ilaan yun sa strategic prayer. Gamitin mo yung isa sa mga steps na napag-usapan natin, discernment, ba, focus, persistence o faith.
Okay, challenge accepted.
Tapos tingnan natin, no? Ano kaya ang posibleng kakaibang resulta o pagbabago ang mangyayari? Baka may ma-discover kang bago. Isang bagay na sulit pagnilayan. Hanggang sa susunod nating paghihimay.